Lipat tayo ng drone. Russell! Guys, ito, meron tayong drone na DJI Mavic, tsaka tong remote natin. Pakita mo sa ako nasaan tayo, Son.
Yan guys, ayan o.
Sa BOYNITA Tanay kami. So, aerial shot muna kami. Kasama namin yung SARQC family. Shoutout sa inyo. Guys, nabuksan na natin yung drone natin. So, yung remote naman, bubuksan natin. Tapos, meron tayong application na ginagamit para sa drone natin. Buksan muna natin tong location natin. Kailangan kasi yung location mo naka-on. So, naka-on na tayo. Tapos, ang gagawin natin, calibration tayo ng compass. Dini, calibrate. Start tayo ng calibration. Ganito lang gagawin dyan. Ikot-ikot mo lang. 360 degrees. Tapos pataas naman, vertical. Mag-update tayo ng location. Ipan muna natin, hindi gimbal stock eh. Yan, take off permitted na. Yan. Hey!